Sa Ilocos Norte, inirereklamo ang isang guro dahil sa pananakit umano sa ilang estudyante. Ang kwento ng mga estudyante, pinagmumura, sinabunutan, at inuntog pa raw sila ni Sir dahil lang na-late sila sa kanilang programa. Nakatutok si Manny Morales ng GMA Ilocos.
Ayaw na raw pumasok ng 15 taong gulang na si Ana, di niya tunay na pangalan. Natatakot na raw siya sa kanyang lalaking guro. Matapos umano siyang murahin at sabunutan pa nito. Pati ilang kamag-aral ni Ana, nakaranas din umano ng pagmamalupit ng kanilang teacher.
Kami uneg idi, sir, ke rumor kami idi da isunan.
Nagalit daw ang guro dahil nalit daw sila sa isang programa sa eskwelahan.
Sana ibaga nga tarayan mi ke.
Palabas na raw sila ng classroom nang sabunutan sila ng guro.
Tinungo kami impas jay.
Kwento pa ni Ana, bukod sa kanilang tatlo na sinabunutang babae, pinag-untog naman daw umano ng guro ang dalawang kaklase niyang lalaki. Ipinasuri na sa health center si Ana. Pinag-isipan daw ngayon ng kanyang mga magulang kung magsasampa ng formal na reklamo.
Isu nga napana tagsangsangi.
Sinikap ng GMA News na makuha ang panig ng inirereklamong guro, pati na ang pamunuan ng eskwelahan, pero tumanggi silang magpa-interview. Pero kay Undersecretary Mario Deriquito ng DepEd, kailangang maimbestigahan ito ang insidente.
Kung may kinalaman naman yung mga iba pang mga kaso, siyempre dadaan lahat yan sa local offices, sa division, sa region. And then pag nakarating na sa central office, may nakatalaga na.
Mula dito sa Ilocos Norte, Manny Morales, nakatutok, 24 Oras.